Hello guys, magandang araw po sa inyo. Magpapalit pa ako ng ilaw. Baka mailagay pa ito sa safety observation. Ayan, L E D po ito. Tapos Edison screw. Ayan. Ang ano dito, ang, ang volt na ginamit ay Allen key number four. Tapos nasa toilet ito kaya kailangan may ilaw siyempre. May ilaw na isa, kaya lang hindi sapat. Eh, pag nakakita dito ng ganyan, nilalagay sa safety observation. Kaya bago pa man makalagay, inunahan ko na sila. Ayan o, oh. Hindi, maliwanag na. Tapos nakita nyo, ito yung ano niya, yung cover niya. Yung box. Ano to? Minsan nine watts, twelve watts. Yan. Maliwanag na ito. Yan. Ilagay na natin para safe. Siyempre naman. Ilagay ng diffuser. Apat yung ano nito, apat, apat yung bolt nito. Lahat Allen key. Buti nga nakita ko agad kasi pag kung naunahan ako ng iba, sigurado yun ito nakasulat na ito. Extra na naman ang E T O. Ayan. Diba? Simple lang naman. So, gawin na. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po sa aking mga kababayan dyan na nagsusuporta sa channel na to. At kahit hindi, basta manood lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you po ulit.